Hindi gaya ng mga ordinaryong mamamayan, ang mga showbiz celebrity ay walang privacy pagdating sa detalye ng kanilang mga relasyon, pati na sa hiwalayan. Kaya madalas alam ng publiko kung kailan at bakit sila naghiwalay. At merong iba sa kanila na hindi nagtagal ang kanilang mga pagsasama sa kabila ng kasal na sila. The Philippines Showbiz List presents Top ten Showbiz Couples na hindi pa umabot ng five years mula ng ikasal, naghiwalay na. Carla Abellana and Tom Rodriguez. Ikinasal sina Carla at Tom noong October twenty-three, twenty twenty-one sa San Juan Nepomuceno Parish Church sa Batangas, isang taon matapos silang ma-engage noong October twenty twenty. Ngunit pagkalipas lamang ng tatlong buwan mula nang maikasal noong January twenty twenty-two, nagulat ang mga netizen nang malaman na sina Tom at Carla ay in-unfollow ang isa't isa sa Instagram. Bagamat finollow muli ni Carla si Tom sa Instagram, noong June twenty twenty-two ay naging pinal ang kanilang divorce. Ngayon si Carla ay naghahanda sa kanyang upcoming series sa G M A seven na Widow's War, habang si Tom naman ay kasalukuyang nasa Amerika. Aiko Melendez and Martin Jickain. Ginanap ang kasal nina Aiko Melendez at Martin Jickain noong February sixteen, two thousand six sa Quezon City. Ngunit pagkatapos na ng halos dalawang taon na pagsasama bilang mag-asawa, isinapubliko ang kanilang paghihiwalay noong September two thousand seven. Mula noon, iba't ibang espekulasyon ang umusbong sa mga posibleng dahilan ng pagsuko ni Aiko sa kanyang ikalawang kasal. May mga chismis na inakusahan si Martin ng pagtataksil, pisikal na pang-aabuso at pag-aaksaya ng pera ni Aiko sa pamamagitan ng mga failed ventures. Ayon naman sa kanilang ninong sa kasal na si Ricky Lo, naniniwala siya na ang eight-year age gap sa pagitan ng dalawa ang naging dahilan kung bakit tuluyang bumagsak ang pagsasama ng mga ito. Ngunit ipinunto rin niya na may tiyak na mas malalim na mga dahilan na sumira sa kanilang pagsasama. Si Martin ngayon ay nakatira sa isla ng Boracay kasama ang asawang si Maggie Tirol at kanilang tatlong anak. Si Aiko naman ay minarkahan ang kanilang sixth anniversary ng kanyang boyfriend na si Congressman Jay Khonghun noong October twenty twenty-three. Michelle Madrigal and Troy Woolfolk. Ang aktres na si Michelle Madrigal at ang American football player na si Troy Woolfolk ay ikinasal noong April twelve, twenty nineteen sa Austin, Texas. Ngunit nauwi sa hiwalayan ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa at opisyal na nag-divorce noong August twenty twenty-one dahil ayon kay Michelle, naging toxic na ang kanilang pagsasama. Sinabi rin niya na nakaranas siya ng emotional abuse na naghatid sa kanya tungo sa isang heartbreaking divorce. Apat na buwan matapos masapinal ang divorce nila ni Troy, ay muling binuksan ni Michelle ang kanyang puso para sa isang panibagong pag-ibig sa katauhan ng kanyang American boyfriend na si Kyle, ngunit nauwi rin ito sa breakup.
Kylie Padilla and Aljur Abrenica. On and off sina Aljur at Kylie simula noong twenty eleven bago ikinasal noong December eleven, twenty eighteen. Mayroon silang dalawang anak na mga lalaki. Ang mga haka-haka ng kanilang paghihiwalay ay unang nagsimula noong February twenty twenty-one na mag-post si Kylie ng isang serye ng mga cryptic Instagram stories na nagpapahiwatig na siya ay single muli. Ang kanilang breakup ay kinumpirma noong July twenty twenty-one, una ng ama ni Kylie na si Senator Robin Padilla at pagkatapos ay ni Kylie mismo, na nagsabi na sila ni Aljur ay pinagbubuti ang isang healthy co-parenting relationship para sa kanilang mga anak. Ilang buwan ang lumipas, kinumpirma ni Aljur na isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng problema ang kanyang kasal kay Kylie ay dahil siya ay nagloko. Ngayon si Aljur ay masaya sa piling ng kanyang new girlfriend na si A J Raval, habang si Kylie naman ay kamakailan na rin nakitang kasama ang rumored boyfriend niyang isang tattoo artist. Richard Gutierrez and Sarah Lahbati. Napanatili nina Richard at Sarah ang kanilang relasyon na pribado hanggang sa kumalat ang mga bulong-bulungan na sila'y nagkahiwalay na noong huling bahagi ng taong twenty twenty-three. Hanggang sa noong December twenty twenty-three, kumpirmado na ngang hiwalay na sina Richard at Sarah nang sabihin ni Annabel Rama, ina ni Richard, na sa kanilang bahay na umuuwi si Richard. Pinagtibay pa ito ng ina ni Sarah na si Esther na magkomento siya sa Instagram na nasa co-parenting setup sina Richard at Sarah para sa dalawang anak nila na sina Zion at Kai. Ang hindi malinaw ay kung bakit naghiwalay ang celebrity couple. May mga chismis na gusto ni Sarah na mag-comeback sa showbiz, bagay na hindi umano pagpayag ni Richard na naging mahusay na provider para sa kanilang pamilya. Ngayon ay kasalukuyang abala si Sarah sa kanyang T V series comeback na Lumuhod Ka sa Lupa. Samantala si Richard naman ay iniuugnay ngayon kay Barbie Imperial nang mamataan silang magkatabing nakaupo sa isang gastropub sa Quezon City. Willie Revillame and Liz Almoro. Ikinasal si Willie sa second wife niyang si Liz Almoro noong March two thousand five sa isang civil wedding ceremony. Biniyayaan sila ng isang anak na pinangalanan nilang Juan Emanuel, pero dalawang taon matapos ang kasal ay naghiwalay din sila. Nag-request ng annulment si Liz noon at ikinalungkot ito ni Willie. Matatandaan na kinasuhan din noon ni Liz si Willie dahil sa emotional and physical abuse raw di umano ni Willie sa kanya. Nambabae din daw noon si Willie. Ngunit na-dismiss ang kaso noon dahil pinaboran ng korte si Willie. Idineklara namang null and void ang kasal ng dalawa noong February two thousand eight dahil sa psychological incapacity ng magkabilang panig. Si Liz ay muling ikinasal sa ikalawa niyang asawa na si Victor Aliwalas, kasama ang anak nilang si Max at panganay niyang anak kay Willie na si Juami Revillame. Samantalang pansamantala namang ibinalik sa ere ang Wowowin ni Willie sa pamamagitan ng Facebook at YouTube mula noong December eighteen hanggang December twenty-two, twenty twenty-three. At ayon sa mga balita, ililipat sa P T V four at I B C thirteen ang naturang programa ngayong twenty twenty-four.
Sharon Cuneta and Gabby Concepcion. Dalawang beses ikinasal sina Sharon at Gabby noong nineteen eighty-four. Biniyayaan sila ng isang anak, si K C Concepcion. Ngunit pagkatapos ng tatlong taong pagsasama bilang mag-asawa ay nauwi pa rin sa hiwalayan ang dalawa. Isa sa mga dahilan di umano ng hiwalayan ay ang kasal ni Gabby sa isang American citizen na nagngangalang Jennifer Martin bago pa man sila magpakasal ni Sharon. Sinabi ni Sharon na nag-asawa lang si Gabby noon para sa green card, ngunit agad na pineperahan daw ni Jennifer si Gabby matapos ikasal ang mga ito. Noong nineteen ninety-three, tuluyan ang naanal ang kanilang kasal. Ngayon ay masaya si Sharon sa piling ng asawang si Kiko Pangilinan. Si Gabby naman ay kasal kay Genevieve Yatco Gonzalez. Moira de la Torre and Jason Hernandez. Makalipas ang walong buwan mula nang ma-engage ay nanumpa ng kanilang pag-iibigan sa harap ng altar ang mga singer-songwriter na sina Moira at Jason. Ikinasal ang dalawa sa pamamagitan ng isang intimate garden wedding sa Tagaytay City noong January fourteen, twenty nineteen. Sa loob ng tatlong taong pagsasama, nasaksihan ng publiko ang wagas na pag-iibigan nina Moira at Jason, pero nauwi pa rin ito sa hiwalayan. Noong May thirty-one, twenty twenty-two, sa isang joint statement, inanunsyo ng ex-couple ang kanilang paghihiwalay na ipinost sa Instagram account ni Jason. Inamin ni Jason na siya ay naging unfaithful kay Moira sa panahon ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Base sa kanyang mga Instagram post kamakailan, si Jason ay nasa ibang bansa at gumagawa ng sariling kanta habang si Moira naman ay patuloy pa rin sa kanyang singing career at ini-enjoy ang kanyang pagiging single. Maxene Magalona and Rob Mananquil. Ikinasal sina Maxene at Rob noong January twenty eighteen sa Romantic Sunset Wedding sa Shangri-La Boracay Resort and Spa. Ang usap-usapan ng kanilang breakup ay nagsimula noong unang bahagi ng twenty twenty-two. Kinumpirma naman ni Maxene ang hiwalayan nila ni Rob noong October twenty twenty-two. Humigit kumulang apat na taon din silang nagsama bilang mag-asawa. Bagamat si Maxene ang unang nagdesisyon na hindi na sila tugma sa enerhiya ng isa't isa, idiniin niya na ang kanilang breakup ay more of a mutual decision sa pagitan nila. Sinubukan nilang ayusin ito, ngunit sa huli ay napagpasyahan nilang mas mabuti para sa kanila na maghiwalay ng landas. Noong twenty twenty-three, spotted si Maxene na holding hands ang isang non-showbiz guy na kinilala bilang si Joff Gonzalez at sinabi na ito raw ang bagong pag-ibig ng aktres. Samantala, kung pagbabasihan ang kanyang Instagram account na naka-private, tila mas pinili ni Rob ang magkaroon ng isang pribadong buhay. Kris Aquino and James Yap. Noong July two thousand five, makalipas ang limang buwan mula na magkakilala sina Queen of All Media Kris Aquino at former P B A player James Yap, ay nagpakasal sila sa isang private ceremony sa bahay ng best friend ni Kris na si Boy Abunda sa Quezon City. Nagbunga naman ang kanilang pagmamahalan at ito ay si Bimby Aquino. Ngunit naging magulo ang pagsasama nilang dalawa. Nagkaroon di umano ng ibang babae si James. Dininay naman ni James ang mga alegasyon sa kanya. Ngunit noong June twenty ten, isang buwan bago ang kanilang fifth year wedding anniversary, Inanunsyo ni Kris sa The Buzz na tapos na ang relasyon nila ni James. Naging usap-usapan din ang magulong annulment ng dalawa dahil hindi umano sila nakapag-file ng prenuptial agreement. Noong January twenty twelve, idineklarang null and void ang kasal nina Kris at James. Ngayon si Kris ay nasa Amerika kasama ang dalawang anak na sina Joshua at Bimby para magpagamot sa kanyang autoimmune disease at kasalukuyang nasa on and off relationship kay Batangas Vice Governor Mark Leviste. Habang si James naman ay may dalawang anak sa longtime partner niya, ang Italian beauty na si Micaela Katsula. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!